Yung ginagawang investigasyon ng ah, House of Representatives, parang wala ring mangyayari, no? Kasi sila-sila lang din eh, di ba? Pili-pili eh. Kahit eh, sabi nga ni Sara, alam naman kahit isang araw lang yan, alam na ang kung sino talaga yung mga kurakot dyan eh. Grabe talaga, alam na, alam kung tutuusin. Pero siyempre, pagtakpan kasi ang dami talagang madadamay. Ang dami, galing sa kanila, sa kanila ang budget. So, <laughs> oh, panoorin nyo, panoorin nyo. Grabe talaga, sus.
Pa-explain naman nung sinabi nyo kanina about uh, budget for Ako Bicol tapos yung B H W. Saan nyo na po nakita yun?
Hindi, um, record yun eh. Kung, okay, ganito, no? Number one, um, uh, di ba, uh, first of all, for the record, talagang uh, I had reservations, di ba? Parang hindi naman namin pwedeng imbestigahan yung sarili namin, hindi naman pwedeng i-oversight namin yung sarili namin, di ba? Pero, ang nangyari, um, yan po ay pinagbotohan sa plenaryo at pinaproceed. So, kanina nag-motion si Congressman Erice na sabi, um, imbitahan si Congressman Zaldy Co. Ang pinagtatalunan doon is papaano daw magiging resource person ang isang congressman. So kung ang isang congressman ay hindi pa pwedeng maging resource person at hindi pa pwedeng ite- mag-testify under oath, so paano yung sinasabi lang kahit congressman ang, di ba ang sabi ng chairman, kahit congressman ang walang pipiliin. Eh doon pa lang sa, sa pagiging resource person, pinili na siya na hindi na siya pwede. So how can the committee proceed kung ganun kaagad? Yung congressman protektado na kaagad. Okay, number one yon. Number two, yung kay um, uh, Mayor Magalong, di ba? Um, sinabi ni Mayor Magalong, pag pinatawag siya, um, sasabihin niya. Sinabi ni Congressman Abante, o di sige, wag mo naman kaming, wag, ka, wag daw lahatin, sabihin mo yung pangalan. Pumayag siya. O tapos ngayon, ayaw nilang emotion. Ano ba naman yan, di ba? Eh kaya umalis na lang ako. Wala namang mangyayari dito.
Sir, anong nakikita niyo?
Ibig sabihin, ibig sabihin, hinamon nila. Payag yung tao. O tapos sasabihin, eh, sige, titingnan natin kung kailan. Eh di ba dapat pag hinamon mo, na sabihin mo yung pangalan, dapat, hindi ba dapat kung sinabi mo, sabihin mo yung pangalan, gusto mo sabihin ngayon na? Di ba? Eh, umalis na lang ako, wala namang pupuntahan yan.
Sir, ano ang, ang nasa, ang gusto niyo sabihin, moro-moro talaga ito.
Huwag, hindi, let's not use the word, more, let's be uh, religion sensitive.
Yeah, the moro-moro. Ah, yeah, okay, sir.
Ibig sabihin, lokohan na lang. I mean, uh, ano, ano, hindi pa pwedeng ano eh, di ba? Sinabi na, mismo si, di ba, nandun pa yung nagsabi, na, o sige, pumunta ka sa house, sabihin mo kung sino. O tapos pinapag, request ko na mag-motion, ayaw naman, tsaka na lang daw, tapusin muna yung iba. Lahat naman gusto natin imbitahin eh.
Eh, ba't hindi natin imbitahin, di ba? Tsaka di ba sinasabi ni Mayor Magalong pinakamalaki, twenty percent sa Committee on Appropriation. Kaya di ba, kaya kailangan si Zaldy Co, kailangan si Mayor Magalong.
Kung masasabi niyo bang, kasi masasabi niyo bang pinoprotektahan ng House leadership si Congressman Zaldy?
Ano ba ba? Hindi ba ba obvious? Hindi ba obvious? Tapos ayaw, hindi, si Magalong, bait, si Mayor Magalong, sorry, bait ayaw natin patawag. Saan naman pupunta to?
Sir, ano yung hawak niyo U S B kanina?
Sir, yung plano ng Malacanang.
What is that?
Hindi, kasi di ba, sabi ko, thirteen billion sa, kasi di ba, doon sa, doon, makikita mo kasi, doon sa records, kung sino yung proponent. Okay? So, ang sinasabi ko, doon sa thirteen billion, um, si, si Congressman Zaldy Co is a proponent of thirteen billion pesos plus worth of projects. Nakalista yung isa-isa para hindi na sabihin nag-imbento ko. Ang point ko is, di ba dapat kung kaninong distrito yung, yung project, siya yung nag-request, di ba? So bakit lumalabas si Congressman Zaldy Co ang nagre-request ng proyekto worth thirteen billion at ilalagay sa isang distrito? Okay, number one yon. O yung B H W tsaka yung Ako Bicol, ganun din, over two billion, sila nag-request na pupunta sa ibang distrito. Ang point ko is, bakit hindi yung district congressman ang requestor? Kasi dito lumalabas yung proponent award, sila yung requestor eh. Di ba bakit kailangan dumaan kay Zaldy Co? Bakit kailangan dumaan sa, sa Ako Bicol o sa B H W? Eh yung two billion is halos kasing pantay na yan ng isang congressional district. So, ito ay sa, sa BICAM pinasok itong mga ito. Kaya it was in line with Congressman Erice's motion of inviting Congressman Zaldy Co dahil siya ang may alam ng BICAM. So, tanungin natin, bakit ganyan?
Kung sorry, uh, pa-clarify lang, paano na-confirm na Ako Bicol sa B H W yung requestor?
Sir, totoo ba na
Sa, nasa, nasa document or is it uh, your personal knowledge?
Alam ko. Hindi, let, let them deny it and I will show them how I found it.
Sir, totoo ba na
Ah, okay po. So you're
Uh,
ano, sir, totoo ba na
claiming, sir, that you have, that based on your sources, based on your
yes,
So, yun yung
investigation.
yes, yes.
nasa U S B. Yun yung nasa U S B.
Yo, ayaw naman napakita, di ba?
Sir, labas mo na lang.
Sir, kailan nyo ilalabas?
Uh, hindi, pa-deny mo muna sa kanila.
Kaigit na.